Hello po mga idol, no? Ako lang po mag-isa ngayon mga idol. Bali po si Maria, iniwan ko muna doon sa, sa kapatid ko mga idol. Kasama po yung anak niya, si Lily at saka si Bibiros. Nilagaan muna niya si Lily mga idol, no? Kasi si Lily na tunok yun sa ano, ano si Lily, yung may ano sa may sugat sa paa. Kaya ayun si Maria, binantayan muna niya ang anak niya. Hindi ko na siya sinama dito sa bundok. Bali, mag-isa lang po ako mga idol, no, na nandito. Hahanapin ko po yung ibang batang bihag. Kasi hindi ko pa nakuha mga idol, no, lahat ng batang bihag. Kaya ay yung bata mga idol, yung nakuha po namin mga idol, dinala po sa, hinatid po namin ni Maria D S W D. Ayun, ang bahal, ang D S W D na po ang bahala maghanap po sa magulang nun, bata. Balita ko mga idol, no, na si Bert sumuko na daw. Dapat yun, pinatay na yun, hindi na yun pinapatawad mga idol. Sobrang sama nun. Kung sino mang nakakuha nun, dapat pinatay na yun si Bert. Hindi rin yun magbabago. Wala rin gagawin mo, wala rin gagawin maganda yan. Pero masama lang iniisip niyan. Kaya kung ako nakahuli kay Bert, sa akin sumuko si Bert, papatayin ko siya. Hindi ko siya bibigyan ng pagkakataon na magbago kasi ang dami niyang ginawang masama sa aming mga hunters, sa mga asawa sa hunters. Ang lalo na kay Maria, yung nabiyag si Maria. Salamat siya, hindi, hindi ako nakakuha sa kanya. Kung ako nakakuha sa kanya, puputulan ko talaga siyang ulo. Hindi lang yun, tutusukin ko pa niyang mata. Mabait siguro nakakuha kay Bert, kaya pinapatawad nila mga idol, no? Hindi naman, yung ginawa ni Bert, hindi kayang walang kapatawaran yun. Buhay ang kapalit nun sa ginawa niya sa mga hunters. Salamat talaga siya, hindi ka, hindi ako nakakuha sa kanya. Ibang ibang nakakuha, mga kasamahan ko rin hunters ang nakakuha. At yun lang mga idol, no? Samahan niyo po ako sa aking misyon ngayon. Sa paghanap po sa mga batang bihag, yung ibang batang bihag mga idol, yung hindi ko pa nailigtas, yung iba naman okay na, nailigtas ko na. At i-pray niyo ako mga idol, sana makita po ko ng batang mailigtas dito sa bundok na ito. At may, may uwi na po sa kanilang kanya-kanyang magulang mga idol. Uh, Uh, pakivisit sa aking munting channel mga idol, no? Cute Hunter zero four, paki-like and share mga idol, paki-subscribe na rin. Kaya lang talaga ang aking pag-asa mga idol, no, sa aking mga views, para tumaas po ang aking views mga idol, pati subscriber. I-share nyo mga idol, no, ang aking mga video, video namin ni Maria. Share nyo mga idol, na no skip no ads mga idol, no, para yun lang po ang aming kan mga idol. Doon lang kami nakakapira mga idol sa mga ads. Sana hindi nyo skip yung ads namin mga idol. Maraming salamat mga idol. God bless you, God bless you all. Samahan niyo ako mga idol sa aking mission ngayong, ngayong hapon na to. Karating ko lang mga idol, no. Hapon ako dumating to mga idol. Naglalakad lang kasi ako mga idol. Alam niyo naman, mahirap lang. Walang service, walang motor. Mag-isa na po akong sasabak sa gira mga idol, no. <clears throat> Hindi muna sumama si Maria kasi si Lily, yung sugat niya sa paa, nalagaan muna ni Maria yung anak niya. Kaya mag-isa lang ako ngayon dito mga idol. Naghahanap sa mga batang bihag. Nandiyan naman si Lord, gumagabay lagi sa, gumagabay parati sa akin. Hindi ako mabahala. Sana makita ko na yung mga batang bihag para makauwi na sa kanilang mga pamilya. Hmm. Kawawa. Ginugutom sila sa mga bandido, hindi sila pinakain.
Uy, ano yun? Parang bata yun na sumisigaw. Narinig nyo yun mga idol, sumisigaw ang bata. Meron pa talagang batang bihag dito no, marami. Dito nila dinadala mga idol. Yun. Humingi ng tulong. Siguro nahabol ng mga bandido yun. Kailangan ko puntahan yun mga idol. Yung matandaan nyo mga idol, yung nakamaskara mga idol. Yung pagkuha namin sa bata, bihag. Yun ang hinahunting ko ngayon mga idol kasi yun ang sabi kasi niya, pupuntahan niya yung mga batang bihag. Kaya yun hinahanap ko. Parang may aso pa dito mga idol no. Sige, aso bandido yan, aso sa mga bandido. Gumagamit sila ng aso ba para maamoy yung mga vlogger. Hindi rin makakita ng aso niyo pag magtakulilong ako. Yun, bata oh, masigaw. Yun. Ayun, nangyari dun. Yan. Ayun, bandido yun ah. Parang inano yung bata. Sinasaktan yung bata. May dala pa silang mga aso. Ay, yung mga bandido kayo. Hindi ko kayo bubuhayin. Andito na ang katapat nyo, si Cute Hunter. Handa kayong ubusin lahat. Lahat ng kasamaan nyo. Dito yun. Lapit lang yun dito. Hindi ngayon na yun.
Bali, nandyan po mga idol, no? Yung sumisigaw na bata at yung mga, may kasama mga aso. Aso sa mga bandido. Doon ako pupunta mga idol, no? Doon yung doon ko narinig yung sigaw ng bata. Kaya susundan ko po yung mga idol. Mag-iipon muna ako ng lakas. Para pag palaban ako, kailangan ubusin ko sila lahat. Tumahimik mga idol, no? Parang nawawala. Nawawala yung ingay ng bata. Hindi na tumatawal yung aso. Parang nakakaalam sila mga idol na parating ako. Alaman nila na parating ako kaya siguro tumahimik. Punta rin ako dyan, pupuntahan ko kayo. Dito yun. Yun, sumisigaw ang bata.
Nawala na yung sumisigaw ng bata. Siguro nilagyan ng pakintip yung bibig para di makasigaw. Nilagyan sa mga bandido. Dito na sila. Malapit na ako sa kanila. Manda kayo. Putulin ko kayo ng ulo. Para hindi na kayo makagawa ng masama.
Traidor yun is Commander Bert ba?
Gani.
Yung traidor sa vlogger. Abi ko dirianan sa tuwa. Traidor pag yun na sa tuwa. Kung ko kasabutan na ba? Puli na to. Yung Commander Maskara.
Sige.
Ito, mayo to. Kabalo ko nga dito sila, dito siya mo traidor.
Gani.
Wala itong topic. Paano mo si Commander Maskara daw? Kung kuhaan man daw itong mga kidney itong mga bata. Ay itong mga biyag na to.
Gani.
Karon na itong nakuhaan na Ulit-ulit na ito. Dito siya mga dito pikas.
Asa na dito gibutang itong mga bata?
Dito nahan. Nasa dito sa namang sa unahan. Nungutahan na ka ato mga bata.
Sige. Oh!
Ang mga bata. Na ang Commander Maskara.
Kuha na to ito ron. Kuha na to to kidney.
Dili kita mo kuha.
Isa mo tayo kuha.
Siya. Pero naman sila gilakaw. Balik na mo to.
Ano siya?
Mga kuhan yun ba? Tiba-tiba kita ni ba? Dili may kuha.
Gani.
Kwarta yun. Lami kinig sa unya ba? Ha? Naglagot na kuha ng Commander Bert.
Robert!
Ah, ito gibutang tong kuha niya ba? Ay ilubong. Ah, ito gilubong tong kwintas ni Commander Bert. Kaya ito, natong bungo nga kuhan ba? Nga kwintas. Parang natay anting-anting ba? Di lang anting-anting. Nabutig kuha na to. Di na madut nagpusil. Kaya tago lilong. Ito. Mga kuhan to sa tuwa. Mas okay to kang Commander. Eh para. Eh para dili lang madutlan ba?
Gani.
Eh kung di niya dawaton, ato na to. Ito ko, kwarta yun. Ah. Doon yung mga kidney sa mga bata.
Pangitahan na to sa butang lubong tong
Mga kwintas sa kuhan, kitong, ne, bungo.
kwintas na bungo.
Kwintas nga bungo.
Oh.
Sige, inga na ito, Commander. Uh, Commander Maskara. Napangutaon to itong kuhan. Itaon na to itong kwintas nga bungo.
Padalatag, trenta kauban.
Ayo, idaghan na kayo. Malata ka.
Bilang dahil.
Mga kutsinta na.
Sinta.
Magbulag-bulag ta na.
Sige. Ato na to tong gatong kuhan. Sa asa ning ning surrender. Commander Bert. Ay para, basig na rin dito lubong. Lagot na wala ba? Dugay ra. Kaya nalagi ko'y kuhan lagi. Dugay ra ko nagtawag niya.
Mga hayop mga yan. Ito pala mga tao ni Bert dati. At may bago silang commander ngayon, si Commander Maskara. Ito yung kumukuha ng bata at, at kumukuha rin ng mga kidney. Kailangan hindi ko na kayo paabutin ng bukas. Kailangan makuha ko yung mga batang bihag. Papatayin ko na kayo, ko na kayo ngayon. Puputulan ko ng ulo. Mga hayop kayo.
Ah, ito gilubong ba? Dugay ko na naglagot ng si Commander Bert. Nalagi ko'y tawag niya.
Tinganting.
Dili, tinganting.
Sa
Tawag niya.
tawan.
Butawan.
Ito din mo giuna-una.
Nalagi, kuhan, nalagi, alata kayo nga mo, manurit mo surrender lagi. Dugay na ko nagbantay na niya. Nagbantay rin ko na niya. No. Ang gawas ay karon ko panahon na. Kung kuha lagi na si Commander Bert.
Surrender.
Surrender na yun. Tama gyud ang hinala lagi. Kaya yun si Commander Bert ba?
Sige, tumalay.
Hindi kayo. Laban ko ginato. Yung surrender.
Kan lang.
Busit yun si Kuan ba? Bert. Naglagot na kuha na. Laban pa yun nato din surrender.
Tulo dyan.
Sa mga vlogger pag yun surrender. Makitaan lang na to na si Bert lagi.
Unsa naman si Bert ay?
Patyon ko na. Makitaan pa na to ng mga vlogger niya. Ang mga kauban. Pamatyon na to na. Lagot ko na ba?
Tusla na tanag mga ulo.
Panhitan to ng mga bagtak. Na. Lagot ko na ba?
Ano?
Yun. Pangita tagkuhan. Ito ang sige. Kani. Kwintas nga bungo. Yung tao nito. Ano ba yung mga ko kaniyos friend?
Likas ito.
Oh.
Migda sa ko. Murag.
Ikaw, ikaw na may da.
Ako. Bungol. Murag kapoy na ko na.
Ang klaro nga. Naglagot na ko ato ba? Higda na dali. Yung ko sa'yo, gumiti na.
Man, be.
Hindi na. Kaya basig na yung mga vlogger ba? Kaya mabantayan ko ng mga vlogger, lagit na. Ito yun na yun. Dahil mabantayan sa payakay, mabatay sa gihanan ko.
Kami. Yung pinasa ko sa camera. Ikat din akong mata.
Dalawang mga angal. Natutulog sa bato. Tumandama, di niyo ako magpantayan. Natutulog kayo mga hayop kayo. Ito na pagkakataon ko para putulan ko kayo ng ulo.
Higda na dali.